Uy, Lena, teka, teka, huwag kang gumaganyan dito.
Ako ang magiging dakilang kabit. <laughs>
Diyos ko po, kalandian yan! Iho de puta!
Lolo Retmo, baka pwede makahingi po sa inyo ng payo. Hirap na hirap na po kasi ako eh. Ang alam ko kayo lang ang makakasagot sa kahirapan ko kagaya ng topic sa pagmamahal.
Bay, syempre naman! Para sa pinaka-sexy at maganda kong apo! <laughs> Huwag lang mathematics, ha?
Nagmamahal po kasi ako ngayon, kaya lang, ang pilong ko po kasi lo, parang, parang mali.
Wala namang mali dyan. Alam mo kasi, Lena, lahat tayo ay may karapatan magmahal, no? Kaya, huwag kang mag-alala. Tsaka sa ganda mong babae na yan, eh, imposibleng walang magkagusto sa'yo.
Ganun po ba, lo?
Huwag kang mahihiya. Ipakita niyo sa isa't isa, lalo ka na, na mahal mo siya, ha? Kasi minsan lang tayo nabubuhay sa mundo. Kaya, todo mo na. Sabi nga ni Rupa, todo na to. <laughs>
Sige, kaya lang po, baka pag tinudo ko, sobrang ingay ko naman, kagaya ng, uh, ah, uh, ah, ah, yeah, uh, yeah.
No, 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 no.
Uy, Lena, teka, teka, huwag kang gumaganyan dito. Kausap mo yung lolo mo. Baka sabihin nila, manyakis ako, ha? Di po.
Eh sabi ni Hulo, ipakita. Ano po ba?
Ang sabi ko, ipakita, huwag ipadinig, Lena. Ano ba naman? Pambihira. Akalain mo nga naman, oh. O basta, ipaglaban mo yan hanggang dulo kung kailangan makapagpatayan para sa pagmamahalan. Sige lang.
Sige po, Lo. Mula ngayon, ipapakita ko na po talaga. Ipaglalaban ko na ang lalaking mahal ko. Aagawin ko na siya sa kanyang legal na asawa, Lo. <laughs> Dati po kasi, nagtatago pa kami, ang hirap. Grabe, talagang yung hindi ka makahinga, pero ngayon, salamat sa payo niyo, Lo. <laughs> Aagayin ko siya ng tuluyan. Ako, ang magiging dakilang kabit. <laughs>
Hindi yan pagmamahal. Diyos ko po, kalandian yan. Iho de puta. Wala akong kinalaman dyan, ha? Kung anong mangyari dyan, labas ako dyan. Matanda na ako para makulong, ha?